Ato, ato na naman ninang karigmata ho.
May buhok.
<laughs>
Nabibit lagi. Kalmala po.
May nagabi.
Wala.
Pakain po kamo. Ay.
Ang ang hanap sin panura kay maiwat talaga.
Ah.
Ang malang pang bakal.
Panura. Nana pa na nasura.
Halo, makarigmata.
Kakatot. Ah, nang karigmata kita na. Sakto lang.
Pero mga mukbang ka man sila.
Depende.
Mukbang.
So ayan na mga kayot.
Ade pasab ko sa alde.
Ano?
For today's video, good
Patong.
Ha?
morning, good afternoon, good evening.
Ade
Eh, eh, eh. At tayo mga gano'n. Ano lang? Ay, pag pag.
Ito pa na.
Astigo na na. Ayan o. So for today's video mga kayot, ito yung part two na ito sa aming pagna night spring o pangunguha ng mga makakain or maaano.
challenge eh kayo.
Ano. So kasalukuyan ito yung huli namin. Simula doon, malapit na kami sa ano, isang spot na, oh, ito na kami. So ayun, dami na agad oh. Wala pa kami sa kalagitnaan ng huli. Ay, ng huli ng spot. So, ayan. Samahan nyo ka pa rin kami dito sa aming journey na naman. Let's go!
Tama naman ito sa adventure.
Ano?
Adi mo.
Ay boy! Naipaitak-itak ka na naman dito ah.
Mhm.
Parang nagsipaglabasan yung mga karigmata no? Parang ko naman no? Kasi low tide ngayon. Medyo marami kami nahuli nga. Adi.
Ano
Kasi nga samahan nyo kami sa aming adventure. Adventure yun. Eh, pare, sinasana usad na ito na medyo may pangpalalay-palalay pa. Siyempre, pag abot dito, magamit pa. Oh. Yun na. Kaya pa man sana. Pero na bar. Ako, five bar.
Iba.
<laughs> So, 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 ay, so yan mga kayat, nandito na pala ulit tayo. Sorry kung nagdadaldal-daldal na naman ako. So, yun. Nandito na kami. Ah! Wala pa kita dito! Ha?
Ade.
Oh.
Nasaklok ka pa.
Kung daw mo na makuha natin dito pa kadto, di na kita makakadto dito sa grabe lapok.
Hmm.
Depende kaya dito dito ng tandaan ang lokon.
Ano man ko na lapok-lapok na naman dito.
Ito mo sa ano? Lalim.
Nag-urit ka.
Hindi na ko paliwanag lang.
Ah.
Paliwanag lang ano?
Ano nag-urit ka?
Paliwanag lang.
Paano paliwanag?
Iloko sin eh, ano, kung may lokon.
<laughs> Umiral yung kamay ko. Ay, sorry. Huwag natin gawin joke. So, bahala na yung batas.
Uh, ng kamay ko, gumalaw.
Aday, pilit. Oh, ano yan?
Ang anak nga ma.
Grabe na, ang dami na naman namin. Mukbang na naman namin.
Lalo kong inapsid pang taman.
So, abangan nyo mga kayat pag nagawa na yung aming bahay sa gitna ng... Ay, adi na kami na.
Hmm.
Kami na.
Hmm.
So, andito na kami sa spot talaga namin. So, abangan nyo mga kayat pag nandun na kami sa bagong spot na ay dun sa kubo, kubo-kubo namin kasi dun kami maggawa ng mga content na pag nangingilaw, dun kami mumukbang. Magawa kami dun ng ano.
Kusina.
Um, siyempre bahay, siyempre may kusina. Alam nga naman balay, hain kang balay na walang kusina. Aber ha, explain mo. Hindi, gagawa kami dun ano, dun kami magmukbang.
Hindi.
Matuloy din kami ano dito, ito na. Eh, siyempre, alam nga naman pag mamukbang, siyempre dapat may ano dito sa luwas. Look.
Oh, oh,
Basta abangan nyo na lang mga kayot doon pag natatapos na. Kasi kasalukuyan ay hindi ko alam kung kailan to ma-upload yung vlog na to kasi siyempre delay naman to.
mga kaya.
Parati yung upload ko. Yung nakain na namin yung mga nahuli namin, tapos makikita nyo pa lang. Eh, sa mga nagsasabi na marami kaming huli ngayong gabi, delay po talaga ako mag-upload, okay? Late upload. So, yun.
Ay.
Ngayon, araw is tapos na namin bubungan and may atop na rin kung tawagin sa amin. Kaya lang bukas may trabaho na naman. Ato, ato na naman ninang karigmata ho.
Kalmay po.
<laughs>
Nabibit lagi. Kalma po.
Kasi bukas may trabaho na naman ako, mag-aani ako ng palay. Siya, pupunta ng Binitinan kasi may gagawin kami. May gagawin na naman siyang project doon. Sasamahan ko raw siya, gusto niya magpasama. Tapos maliligo na rin kami sa dagat, parang gano'n. Kaya lang.
Hindi ko.
Kasag.
Hmm. Sira makagat, <laughs> sira makagat sa tangke dyan.
Hmm.
Sira balikan sa tangke.
Kami sa nda nda kalayo kami sa Domingo.
Luno. Hirang sana.
Ano?
Da.
Ay, pero mo mo. Ang galing.
Kasili.
Ay, nabi po. Kaya kasi ba? Di pa ba huway-huway ka ha?
Astig talaga pag duwang flashlight ano. Hindi ka na mangun, di na ako nanguntinor sa likod kaya may spot na siya eh. Aday.
Drag yung talapang ka.
Next time. May nang imbaw na naman di diho.
Lubi na.
Ito dala mo. Ito.
Adoy.
Ano?
Adoy. Ano kasag?
Ito, nunugbo. Atong kasag, nunugbo.
Ano ba?
Ito. Ay, puno.
Ano kasag?
Ito, ang kasag. Ito. Ay, wala na. Wala.
Oh, kalibat mo saldi. Ayun eh.
Kaisip ang udong.
<laughs>
Uy, naka-vlog ka ba?
Ah.
Bahala ka.
Bukas na limang. Adto kasag.
Ay.
Ito ho. Pakabuntusan spot mo na yan ah.
Adto pa.
Eh.
Magsurok na. Ito.
Kapag ko.
No naman, saldi man na.
Ay, wala limango.
Ano kasag? Ano ano ano?
Ito. Magsusok-sok ito.
Ito ho. Ano ho?
<laughs> Ay, gin.
Entremisa na?
<laughs>
Di ka na. <laughs> Tutok ka na niyo. Kauna ko pa na spot mo. Nakatutok dito oh. Pababa gali. Ano? Kauna na.
Diyo.
Oh, di ka kaya. Ano nagbuhat?
O, di, nanugbo.
Ay. Ay.
Ay.
Ito.
Oh, kasi saan mo daw? Di ko na nakita. Grabe mga puto-putotoy.
Ay, ay.
Nga, tagang putotoy mo ah.
Hmm, kupas pa ina.
Ano ba?
Okay lang.
Ah? Kinakatol ka?
Ay, di man.
Hmm, hindi malas ko no.
Ha?
Ha?
Kinakatol ka?
Wala.
Ano? Kupol kayo ngayon ah.
Uri.
Uy.
Hmm.
Ano?
Hmm. Kaya na bar na mo three bar pa.
Ano mo? Ito na.
Hmm.
Matatagay na.
Mata ta.
Otro na pa sa sa sa
Ha?
Nga pare ma-order sa pero sa nito sa tao nito.
<laughs> Napakinabangan niya.
Thank you, bi. Ban gamit mo.
Quality din kasi yun.
At least nakapag
Kaya lang ina pa dili na adjustan. Nakapermanente irog na sana.
at least nakabulig mo ganito. Ilo pagka ay
Grabe no bas di diha hana. Sa nag sa nag ano kita? Sa naglas na ka din namon naton didi. Abot sa may didi ha. Abot diha.
Matugnaw sa bayan.
Ok-ok gayod ang biklog.
Granada.
Ha?
Pupok ng Granada.
So nito na pala kami mawit sa mga kalagitnaan ng so, sobrang grabe yung low tide oh. Low tide na low tide na.
Binawi.
Bawing-bawi naman yung last na punta namin dito, high tide na high tide yun eh. Tapos ngayon low tide na low tide.
Kaya ada ako.
Kaya araman talaga naman na low tide. Yung kita ko sa kalendaryo, maski buwas. Ubas. Kasi ra umura na hanang.
Salapang naman kita buwa.
Pwede.
Wala pang kasbalo.
Ha?
Wala pang kasbalo.
Baka sakali ba.